Isa pong mapagpalang pagbati dito sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At yun pong may mga sakit, sana po ay mawala na yung mga sakit ninyo at lumipat na po rito sa mga politikong mga kawatan. Ayan po at uh, at uh, doon din po sa mga bagong nag-subscribe at uh, marami-rami rin po nakapag-subscribe ngayong araw na ito. Ay uh, maraming maraming salamat po uh, sa inyong lahat. At kasama na po kayo sa suswertehin. Ayan, at uh, ganun lamang po at uh, wala po akong tigil dito sa pagdarasal na sana ay ibaba na sa inyo ng ating Panginoon ang uh, madalas kong sabihin swerte para sa inyo. Okay. Ang uh, pag-uusapan po siguro natin ngayon ay yung uh, sobrang dami ng mga tao sa rally ng uh, ni Pastor Quiboloy. Actually, uh, maging sa Japan, nagtipon-tipon din, Malaysia, uh, dito sa Pilipinas, mayroon sa Mindanao, mayroon dito sa Bulacan, mayroon dito sa uh, Novaliches. So, hindi ko pa po alam yung, hindi ko masyadong nabasa kanina, yung mga tipon-tipon nila, may mga pangalan naman po yan. So, ano ibig sabihin nun? Simula na po ito. <laughs> Simula na ng pagbitbit palabas nitong si Butod na ito mula dyan sa kung saan sila nakatira ngayon. Ayan, at uh, bukas ay uh, uh, yung po mga malalapit dyan sa Manila, dyan po sa Senate Building, sa opisina po ng mga senador, ay uh, uh, makiisa po kayo na pumunta doon kung malapit lang din naman po kayo para po masugod na iyang uh, Senado na yan na kung saan ay uh, uh, hearing yata bukas, oh, hearing nga na ni Risa Hontiveros dyan sa Senado. So, panawagan po na lahat po ay pumunta. Yung pong nakipag-participate uh, kahapon ay uh, sana po ngayon ay pumunta dyan at uh, para makiisa rin po. At uh, medyo ako, ako naman po kasi ay uh, medyo malayo ako at nandito nga po ako sa Mindoro. So, uh, ipapaubaya ko na po sa inyo at uh, kailangan na po natin magsama-sama talaga para sa ganon ay uh, uh, bago pa maubos ang uh, pera ng bayan ay uh, mapatalsik na eh, yung dapat mapatalsik dyan. Kasi kitang-kita naman po natin ang naging resulta nung kaliwat kanan na pagnanakaw nitong mga animal na mga politikong ito ay uh, talagang namang apektado ang apektado itong ating mga mahihirap na uh, kababayan na talaga namang humahantong na nga po doon sa wala nang masaing. So yan po, at uh, sana nga po magtagumpay na tayo nang uh, mabitbit na uh, palabas itong mga animal dyan sa, sa Malacanang na yan na walang ibang ginawa, wala dang ibang inisip kundi ang uh, kumalimbat, kumulimbat ng uh, pera ng bayan. Ngayon, isa pa rin po ang ating babantayan yung, uh, yung P I P I na yan, ng mga P I ng mga animal na ito, talagang hindi sila, hindi talaga sila tumitigil. At uh, tuloy-tuloy lang po yung uh, kanilang uh, uh, ginagawa na kung sa, sa kahit na anong pamamaraan ay talagang gagawin din talaga nila na para uh, mapunta sa plebisito ngayong uh, twenty twenty-five. At uh, isa nga po diyang katunayan ay uh, itong si uh, President uh, Senate President uh, Miguel Zubiri ay uh, mukhang uh, uh, maliligwak na po. At uh, either magre-resign ito o tatanggalin ito, hindi po natin alam. Pero ang, uh, ang uh, maliwanag po rito ay aalis na po siya diyan bilang isang Senate President. Hindi po natin alam kung sino ang ipapalit diyan. Ang rason po diyan kung bakit uh, nagre- magre-resign or uh, paalisin ay dahil nga po sa ang gusto lamang pong isulong ni uh, uh, Mig Zubiri ay yung uh, provision lang po ng economic. Yun lang po ang gusto niya at hindi na po magagalaw yung mga political, uh, kung ano pa man dyan, uh, political provision na yan. At uh, marami pong nagsasabi na talagang uh, ang uh, <clears throat> ang ipinopront lang nitong mga ni uh, uh, tambaluser na ito, sarap hambalusin eh, ay uh, ito ang economic provision. Pero ang totoo daw po pala niyan, ayon dito sa magagaling na nating abogado, madali na lang po nilang i-manipulate yan na pati yung uh, political provision ay babaguhin na rin nila. Okay. Ganito kagahaman itong animal na mga nakaupo ngayon, lalo na itong si uh, Romualdez na ito. Anyway, ay uh, Ano ba yung uh, ano pa ba yung kwan? Ano pa ba yung uh, ganap ngayon? At uh, yun nga po, nakikiramay din po tayo kay dito kay Miss Jaclyn Jose na kung saan po ay pumanaw na po siya sa edad na fifty-nine. At uh, fifty-nine ba o sixty? At uh, ayon doon sa balita ay natagpuan na lamang po nila nga nakahundusay at wala na po uh, hininga itong si Miss Jaclyn Jose. At ito po yung mga batikang mga artista na mga mahuhusay. At uh, isa rin po ito sa mga idol ko. So condolence na lang po sa pamilya ni Miss Jaclyn Jose. Ayan. At uh, mayroon po akong, uh, baka po, kukumpirmahin ko lang po, mayroon kasing tinaga ang ulo at biak ang ulo. At uh, nung, uh, dahil sa kalasingan daw yata, ay uh, government official po ito. At uh, hindi ka pa po muna uh, i-broadcast kasi nga hindi pa po tayo sigurado. Pero tinaga daw sa ulo at biak daw yung uh, pero puro daw muna tayo dahil nga hindi pa naman natin kumpirmado. At uh, dahil nga lang daw sa kalasingan nitong asawa. Anyway, at uh, yun po ang bantayan natin itong P I nila. Dahil sabi, uh, marami pong nagsasabi at uh, tayo naman po ay uh, nag, uh, nagre-relay lang doon sa mga sinasabi ng mga batikang mga abogado na kung saan ay kung uh, uh, manalo or uh, maipasa yung P I na yan, wala na pong uh, wala na po tayong magagawa, magagawa kundi uh, lunukin na lang yung kademonyuhan ng gobyernong ito. Yun po. At uh, ito palang pareto, bangag na ito, uh, parang paganyan-ganyan lang na kunwari walang alam, siya rin pala nagmamanipulate talaga. At dahil nga po dyan, ay uh, ito at uh, sa, may nakuha tayong information na mayroon daw pong pinagbilinan siya na habang nasa Australia sila ay palitan na itong si uh, Migz Zubiri. So tingnan nyo, talagang siya rin pala talaga ang uh, may kagustuhan at uh, gusto niyang uh, sundan yung tapak ng kanyang tatay na manatili sa pwesto ng twenty years. Pero yan ang pagkakamali nitong bangag na ito dahil uh, nung una, oo, nagawa nga nung tatay niya yung uh, twenty years, pero palagay ko ngayon, wala na, hindi na magagawa yan kahit pa may batas yan. Dahil dudumugin sila ng tao. Dahil unang-una, dito pa lang, patikim pa lang daw yung uh, ipinakita ng rally ni uh, Pastor Quiboloy dyan sa Liwasang Bonifacio, Manila. So, ibig sabihin, ay uh, talaga namang uh, <clears throat> kitang-kita naman po natin at hindi maikakaila yan. Actually, mga in-upload ko po dyan yung mga ganap dyan sa Mendiola, para po ang purpose po natin dito ay uh, hindi kung ano pa man, kundi maipalaganap din po natin yung mga hindi po nakapanood doon sa sa ano to, sa mismong rally ay mapapanood po ninyo nila dito sa munting channel ko. Kaya nga po importante mga kaibigan, mga kababayan, akong hindi po ninyo mamasamain at hindi naman po mabigat sa inyong kalooban, ah, doon po sa makakapanood ng mga videos ko, pakipindot naman po ang subscribe at uh, pakipindot po yung like every time na uh, mayroon tayong video ganito. At ganoon na rin po yung notification bell, pindutin nyo yung notification and then all. Ayan po, manonotify na kayo pagka mayroon akong i-upload na uh, bagong video. Yan po lamang. At uh, basta, ang sa akin po, basta uh, wala po sa pilitan, basta la, tao at tagos sa, tao sa puso ninyo, yun lamang po, pindot ang subscribe. Ayan. <clears throat> At uh, mayroon pa rin po ako nabasa dyan na komento ng ating, uh, hindi ko po alam kung subscriber natin or uh, baka viewer lang natin, na ang sinasabi po ay uh, talagang uh, totoo na ngayon nga daw ay nag, uh, naibalik na yung, uh, yung matamis nilang pagsasamahan ng kanyang asawa dahil sixty-five years old na po ito at uh, para daw uh, silang uh, twenty years old na lang ngayon, si, ngayon dahil nga sa ganado yung uh, pagsasama nila muli ngayon dahil pareho na daw silang nagitsurang bata. Ah, di ba? <laughs> Hindi po ako may sabi niyan. At uh, yun pong uh, viewer natin ang sabi. Nasa comment naman po yan, mababasa naman po ninyo. At uh, sabi ko naman po eh, at eh, ito, uh, may kasalanan lang talaga kung bakit uh, nananatiling pangit itong mga congressman na ito. Kasi nga po, hindi pa sila nagsusubscribe sa channel ko. Dahil kung mag-subscribe lang sa channel, sila sa channel ko, lahat yung gaganda, gugwapo yan. Lalo na yung uh, isang uh, laging nakasuot ng Pilipiniana, uh, na parang mukhang daga, ay eh, sigurado mababago yan mag-subscribe lang dito sa channel ko. Ayan po, at uh, ito na po yung uh, main na uh, uh, pag-uusapan po natin. Paalala po ito actually na uh, kapag, lalo na po doon sa mga kabataan, hindi man kabataan, may mga tatay kayo, uh, kapag meron pong uh, ipinapayo sa inyo yung inyong mga tatay, ay kailangan ninyong sundin, kailangan ninyong maniwala. Bakit? Kasi ito po ang uh, pakinggan ninyo. At uh, dito po sa Sa amin ay mayroon pong uh, ama, anak, apo. O, ama, anak, apo. Yan, pakinggan niyo po mabuti. Eh, ngayon, di, uh, itong mag-aama ay uh, pumunta sa bayan at uh, parang uh, bibili yata ng bigas na kung saan ay itong mga anak niya, itong dalawang anak niya, kasama niya para bumili lang ng bigas. Ay uh, nagkataon naman na mayroong dumaan na cotton candy. Yung alam niyo po ba yung cotton candy? Malaki po yan. At uh, actually, uh, mura lang naman yata yun. Piso lang yata yun. So dalawa lang naman yung anak niya. Di dalawang piso lang siguro. Ngayon, ay uh, nagpapabili ngayon itong anak niya. Tatay, sabi niya, may ibili mo naman kami ng cotton candy na yan. Masarap yata yan. Hindi pa kami nakakatikim yan. Sabi niya ng mga bata. Ay nako anak, wala na, wala na natira doon sa pira, kundi na ibili lang natin ng bigas. Ah, katunayan na uh, kulang pa nga itong isang kilong bigas na ito nabili natin, kulang pa, may utang pa ako sa tindahan. So wala na talaga, anak talaga, may bibili tayo ng cotton candy. So dahil naman mabababa itong anak nito, ay hindi na hindi na nagsalita yung mga bata, pero ramdam ng ama yung uh, talagang pagkalungkot ng dalawang anak niya. Ito na, binaliwala lang muna nung, anak, nung tatay, pero nandito sa isip niya yung nangyaring yun na nagpapabili yung anak niya ng uh, cotton candy, hindi niya, hindi niya naibili. Talaga ang sakit sa dibdib uh, niya yung uh, nangyaring yun dahil talaga namang walang pera. So ngayon, pagdating nila sa bahay, dinandun yung uh, tatay ng uh, mga bata nito. Sabi nung uh, nung tatay nung uh, kwan, nung uh, tatay ng mga bata, oh, eh, lolo pala. Sabi ng lolo, doon sa kanyang anak, oh, bakit uh, kanina pa hindi ka umiimik diyan at parang ang, ang uh, layo-layo ng tingin mo? Sabi ganyan. Kasi tatay, kanina pa nga ako nag-iisip dahil uh, sobrang sa, sa, sobrang sakit sa uh, dibdib yung anak yung anak mo ay yung anak ko na apo mo ay hindi ko na ibili ng gusto nilang cotton candy. Sabi naman nung tatay niya, hayaan mo na yan, sabi niya yan, di sa susunod magkapira ka, saka mo bilhan itong mga anak mo, sabi ganyan. So, ngayon, pati yung mga bata malungkot. Ganito na lang tatay.
Dahil dyan, hindi ko talaga, hindi ko na talaga matiis ang uh, sama ng loob ko. At uh, ngayon din ay magdedesisyon ako, tatay, na pumunta ng Maynila para maghanap, maghanap buhay, para lahat ng mga lahat ng mga gusto ng mga anak ko maibibigay ko. Ang sakit sa dibdib eh, nung wala kang maibigay. Nako, sabi niya ng tatay niya, wag na. Wag na wag kang pupunta ng Maynila. Dahil lahat ng mga nandyan sa mga May, sa Maynila na yan, mga manluloko, mga magnanakaw na yan, maging itong mga politikong yan na nandyan sa Maynila, mga magnanakaw yan. Kaya huwag na huwag ka na anak pumunta ng Maynila para maghanap buhay. Tiisin na lang natin dito, naghahanap buhay na lang tayo rito, magtanim ng kamuti o ano. Basta huwag ka na lang pumunta ng Maynila. Dahil mga manluloko, magnanakaw, ang mga tao doon, kasama na yung mga politiko, lalo na yung mga politiko na yan, lalo na yung mga congressman na yan dyan, sa Maynila, mga magnanakaw yan, manluloko pa. Sabi ko yung tatay. Ah, hindi tatay, sabi ko niyan, buo na ang desisyon ko. Pupunta ako ng Maynila. Oh, hindi napigilan. Sa madaling salita, hindi napigilan yung kanang, kanyang anak na pupunta ng Maynila. Ito na. Oh, anak, dito muna kayo sa lolo ninyo at ako ay aalis, pupunta ako ng Maynila, maghahanap buhay ako, kapag ka nakaipon na ako ng maraming pira, uuwi ako rito. Naku, tatay, di ba, ay, ay, hindi ka pinapayagan na lolo na pumuntang Maynila kasi mga man, magnanakaw at mga manluloko ang mga taga, taga Maynila, kasama na yung mga politikong yan. Ay, ingat na lang, mag-iingat na lang ako mga anak. Basta magpakabait kayo dito sa uh, poder ng lolo ninyo. Sisiguraduhin ko sa inyo, pagbalik ko marami na akong pira. At ang tanong ko sa inyong dalawa ng mga anak ko, ano ba yung gusto ninyong pasalubong ko sa inyo? Yun ang tanong ng tatay. Sabi ng dalawang anak niya, ay tatay, gusto namin na pasalubong ninyo ice drop. <laughs> Ayan, ice drop daw ang gusto nila ang pasalubong. Ay, walang problema anak, sige. Sige, mag, mag, magbibili ako ng maraming ice drop para ipasalubong ko sa inyo. Okay, sige. Tapos ang usapan natin, aalis na ako. O sige tatay, basta alalahanin mo yung sinasabi ni Lolo na mga manloloko at mga magnanakaw yung mga tao sa Maynila at kasama ng mga kawatan dyan yung mga politiko. O sige anak, basta mag, huwag kayong mag-alala sa akin. Kaya kong uh, pangalagaan ang sarili ko. At uh, siyempre mag-iingat ako dahil sinabi nga ng inyong lolo na mga kawatan ang mga nandyan sa Maynila.
Sa madalit salita, umalis na. At uh, nakarating na siya ng Maynila, nakakita na rin siya ng trabaho. Paiksiin natin ang kwento. Nagtrabaho siya. At uh, ayon, paiksiin pa uli natin ang kwento. Nakaisang taon na siya doon sa kanyang pinagtatrabahuan at may naipon na siyang pera. Nung makaisang taon na nga siya, sa, binibilang niya yung pera niya, nako, marami na pala akong pera, sabi ganyan. Magpapaalam na ako sa amo ko na uuwi na ako uh, para uh, makapiling ko yung mga anak ko at maibigay ko na yung gusto nilang pasalubong na ice drop. Di sa madalit salita, pinayagan siya umuwi. Okay. Nung nandoon na siya sa istasyon ng bus, sabi niya, saan kaya makakabili rito ng ice drop? Sabi niya yan. O, nagkataon naman na mayroong uh, nagtitinda ng ice drop diyan sa mga ano yung uh, uh, bus station. Ang dami niyang binili. Binili niya lahat yung isang kon eh. Yung isang uh, styrofoam na dala-dala nung nagtitinda ng ice drop. Binili niya lahat yun. Naku, sabi niya, <laughs> matutuwa yung anak ko rito. Ang dami nito, dalawa lang sila, ang dami kong biniling ice drop. Di ngayon, ang ginawa niya, binuksan niya yung malita niya, isinalansan niya ngayon yung mga ice drop doon sa malita niya. Ayun. Naku, dito ang tuwa. Sumakay na siya sa bus. O, umandar na yung bus. Sa madalit salita, nakarating na siya, nakauwi na siya doon sa kanila. Malayo pa lang, nakita na niya yung mga anak niya naglalaro doon sa malayo pa. Sinigawan na niya. Mga anak! Sabi niya ganyan. Ang tatay nakabalik na at nandito na. Dala-dala ko na yung inyong mga pasalubong na gustong-gusto ninyong ice drop. Takbuhan yung mga bata rin, dalawa. Takbuhan pasalubong. Nasaan na tatay? Nasaan na? Nasaan na yung ice drop namin? Anti ka muna. Ah, pagdating doon sa bahay, sige, sige. A- ako na bit-bit ito. Yung bit-bitin niyo yung ibang uh, bagahe ko. Ayan. Di nakarating na sa kanilang bahay. Di nandun na rin yung tatay niya. O, mabuti naman anak at nakabalik ka na. Ah, oo tatay, kasi nga marami na rin ako naipon at uh, isa pa ang iniisip ko para maibigay ko yung ice drop ng mga apo ninyo. O, dito. Oh. Tatay, sige na, buksan mo na. Saan, nasaan na ba yung ice drop? Ay, sige, sige na. Ah, masyado naman kayo excited, <laughs> sabi niya ng tatay. Tapos ito na, ito na. Oh. Nilapag niya yung malita niya. Binuksan na. Ito na anak, yung ice cream, yung uh, ice drop na pasalubong ko sa inyo, binuksan niya yung malita. Tapos pagbukas kita niya, ibinalik, uh, sinara niya ulit. Nag-isip siya.
Hindi siya ngayon mapakali. Kasi wala na doon yung ice drop sa malita niya. Oh, tatay, anong nangyari? Sabi niya, nasaan ang ice drop namin? Oh, sabi ng tatay niya, eh bakit ba binibitin mo pa yung mga anak mo? Ay gustong gusto na nga nila yung ice drop na yan, ibigay mo na. Yun nga tatay eh. Ito nga yun, nung binuksan ko nga itong malita na ito, tama yung sinasabi mo na mga manloloko ang taga Maynila, na mga kawatan ng mga taga Maynila, kasama ng mga kawatan ng mga uh, politiko dyan sa Maynila. Totoo yung sinasabi mo. Ano ba? Ano to? Ano ba totoo? Ano ba totoo doon? Sabi ng tatay niya. Kaya nga, ito tatay. Binuksan niya uli yung malita. Tingnan mo naman tatay. Yung ice drop na dapat na pasalubong ko sa anak ko, ninakaw ng mga taga Maynila. Mga manluloko talaga. Tama yung sinasabi mo. Hindi lang yan tatay. Ninakaw na yung ice drop ko, yung, uh, yung uh, pasalubong ko sa mga anak ko, inihian pa ang malita ko. <laughs> Eh, kung di ba naman tanga, eh, ilalagay sa malita yung ice drop, eh, natunaw na. <laughs> Tapos pagbibintangan niya, na kina, kinain ng mga taga Maynila, inihian pa yung malita niya, eh, tanga. <laughs> Pareho lang ito ni Risa eh, saka ni, kuan ni Romualdez. Parehas lang ang mga tanga ito. Ganyan-ganyan itong mga politiko, mga tanga na ito. Ay uh, nah nahalata yung mga uh, pagiging gahaman nila sa posisyon. Nahalata ng taong bayan na ang gusto talaga nila manatili. Ganyan katanga ito mga ito. Uh, sir, ngayon alam nyo na yung mga katangahan. <laughs> At uh, ito pa. At uh, mayroon namang bagong magkapatid. Magkapatid yan, pare parehas lalaki. Uh, dito rin sa probinsya. At uh, tol, tanya, balita ko, maganda raw sa Maynila. Punta tayo doon, uh, mamasyal tayo. Pasyal lang naman yung uh, kuwan nila, yung pakay nila. <coughs> Oo nga tol, sige. Kasi ang may nagsabi sa akin na <coughs> karaganda raw yung mga tanawin sa Manila, marami raw ilaw, at saka sari-sari yung makikita mo ron. At uh, lahat daw doon makikita mo sa Manila. O sige, tol, bihis ka na, alis na tayo. Malis na yung magkapatid. Ito na ngayon, napadpad sila dyan sa Binondo.
Tapos habang naglalakad-lakad sila, namamasyal sila, lilinga-linga sila. Sabi ng uh, kapatid niya, kinalabit, tul, tul, bakit? Pucha, ibang-iba nga rito sa Maynila. Bakit nga? Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Tinuro niya. Doon sa atin, maliliit, yung, maliliit lang yung Pepsi. Bakit dito ang lalaki ng mga Pepsi dito? Oo nga, tol, ano? Galon-galon pala dito ang Pepsi. Samantala sa atin, ang liliit lang. So, sige, bibili tayo, tig-isa tayo. Ito na. Bumili sila, tig-isang galon. Tig-isang galon. Akala nila Pepsi. Ito na. Ay, uh, pumunta sila sa isang uh, tabi. Nabuksan mo na, tol. Sabay tayo uminom. Ay, ininom nila. Ay, hindi naman Pepsi yung kundi tuyo. Tuyo yon. Yun nasa galon. Hindi naman Pepsi. Ay, pero ang alam nila Pepsi. Eh, pag naku tol, iba pala ang lasa ng uh, Pepsi rito sa Manila. Bakit to? Maalat na, mapait pa. Sabi ng uh, kapatid, huwag kang maingay, tol. Mahalata tayong probinsyano. Sige, inumin na lang natin ang inumin. Huwag ka na magsalita kasi mahalata tayo. Pag nahalata tayo mga probinsyano, baka lokohin pa tayo rito. Oh. O, sige. Ito na. Ipikit na lang natin ang mata natin. Basta oh, huwag na tayo maulit na bibili pa rito. Mapait pala, saka maalat. Ipinilit nilang inumin yung isang galon ng tuyo. <laughs> Ade, sa madalit salita, naubos nila yung isang galon silang tuyo, natural iinom sila. Oh. Nung iinom sila, wala naman silang mainuman kundi nakaki- nakakita sila ng fountain dyan sa Luneta. Yung fountain, pag tinapakan mo, lalabas yung tubig. Fountain nga eh. Nakaraming uh, nakahilira. Eh, uhaw na uhaw na sila. Eh, uh, isang galon ba naman tuyo ang uh, kuwan? Ang ininom nila. Ito na. Kita naman nila, nung mga iba yung uh, nauna, pag punta doon sa fountain, sila sahod ng bunganga nila, nakakainom na sila. Ito na, nung sila na, nung paglapit ng isang kapatid, sabi niya sa fountain, tubig nga, walang tumutulo. Tubig nga, wala rin tumutulo. Kasi hindi naman niya tinatapakan yung doon sa baba. <laughs> Hinawi niya yung kapatid niya. Tol, ako nga dyan. Hindi, uh, hindi ko na eh. Hindi ka marunong eh. Yung isang kapatid naman ang pumunta. Tubig nga. Eh, Napaisip, ba't walang tumutulo? Tubig nga! Ay, wala pa rin tumutulo. Ang ginawa nila, umalis muna silang dalawa, magkapatid. Inobserbahan muna nila yung, yung mga tao. Paglapit doon, ay hindi naman nila nakipapansin, mayroon tinatapakan para tumulo yung, uh, yung tubig. Lahat ng mga pupunta, nakakainom kasi tumutulo nga. No, tayo na, tol. Ito na, pumwesto na yung isang kapatid. Uhaw na uhaw na talaga. Tubig nga po. Sabi niya, wala rin tumulo. Ang ginawa ng isang kapatid nung siya na ulit ang tubig nga po, walang tumulo. Ay putang inang ha, tubig ito. Taga Maynila lang ang kilala. Yung taga probinsya, hindi nyo kilala. Putang inang yan. Sinipa niya ngayon yung fountain. Ayun, nagtapos, nung uh, nasipa niya yung uh, fountain, hinuli siya ng pulis. Nagbayad sila ngayon ng pagkalaki-laki. Yun, isinumpa na niya nila yung pagpunta sa Maynila. Dahil <laughs> dahil taga Maynila lang pala ang kilala ng fountain na yun, ito yung mga taga probinsya, hindi. Anyway, at uh, yun lang naman ay kwentong kutsero. <laughs> Kasi, uh, uh, <coughs> siya, iiwasan muna natin yung uh, yung manggagalaiti rito. At uh, gag, uh, kukuha lang tayo ng buwelo. Kasi nga, mayroon akong kwan dito, mayroon akong ibubuwelo dito sa mga lintik na ito eh. At uh, ba, baka sa susunod na araw talagang uh, bakbakan ko na itong mga politiko, mga kawatan na ito. Anyway, so doon nga po, babalik tayo kay uh, Miguel Zubiri. Baka po mapapalitan na siya ba, magmula nga ngayon or uh, ngayong linggo ito, mapapalitan na po si Zubiri dahil nga po hindi siya sumang-ayon doon sa kagustuhan ni Marcos na pati yung political provision ay papalitan. Ang uh, nag-i-stick lang ito si Miguel Zubiri doon sa economic provision, pero hindi pumapayag si Marcos at talagang gusto niya talagang pati yung political provision mabago para mag-stay itong bangag na ito ng twenty years. So maraming maraming salamat po sa muli po ang aking uh, uh, dalangin na sana manawari ay ibaba na sa inyo ang pagpapala ng ating Panginoon. Maraming salamat po.